Idol, bakit maraming tao na idol nila tapos biglang gusto nilang laitin or pabagsakin, hinihila pababa? So yung ano kasi dyan, yung logic uh, sa psychology, parang ilalagay natin sa pedestal na pabilib tayo and then later on, antayin natin yung downfall nila. Parang natural human nature kasi either inggit, insecurity within ourselves, or ayaw natin na may nakakalamang, bakit siya ganun. So sa una, hanga tayo, and then later on, uh, gusto natin silang mag-fail. Pero as much as possible, kung hindi ka naman, kung mabuting tao ka, you give your best, tas you make the right decisions for yourself na iba ka, sa una pagtatawanan ka, pero pag naging successful ka, or sa paningin nila hindi ka successful, pero deep inside, happy ka, contented ka, successful ka, lahat ng gusto mo na sa'yo. Later on, makikita nila, wow, kakaiba siya, nag-work para sa kanya. So, ganun lang yun. Do what works for you. Tama kayo, mali ako, Medyo Doctor. Happy, healthy, always pray.